Kuha niyo ako.
Ito po yung ubasan sa Saudi Arabia. Yan po ang nanakaw nila. Yan po.
Pakilala mo ako.
Yan po si Jeff. Yan po ang commander namin dito.
Tama ka dyan.
Marami na po niyang kinatay na ano, ubas.
Tupa.
<laughs> Tupa, yun. Ayan po. Yan sila.
Isa rin yung kawatan.
Yan ang isang kawatan dito sa Saudi Arabia ng ubas. <laughs> Yan ang ano, pasimuno ng lahat. Kita mo, kita nyo po, yan ebidensya. Ayan.
Kuhanin mo nga ako dyan.
Ayan, si Commander nang nagpapakuha.
May pasas, oh.
Eh, dapat yan nakaganon eh.
Akin, akin, akin.
Okay. Ako naman ang mangunguha.
Kita?
Ayan, nagkuha-kuha sila ng picture na walang paalam.
Oo. Ah, camera on standby.
<laughs>
One, two, three.
Okay, ayan po, papunta na po kami doon sa loob ng ubasan. Ang silaw, hindi ko po makita. Dinadaanan ko. Sana po hindi sirato. Ayan. Ito po nakukuha namin ubas. Ito pang ubasan ng kapil ni Karaning. Ayan po. Ayan po yung ubas. Nakikita nyo po sa harapan ko. Yan pong nakukuha na ng ubas. Ang dami. Yan. Yan po. Andito po yung pasimuno ng lahat. Ang may kagagawa ng pangunguha ng ubas. Ito po si Commander Abdul Jakol. Yan. Oh.
Marami ka na nakuha.
Tatlong balde. Ito, kinuha ko pa yung sa preyon.
Ito kami naman kaya.
Tatamis nyo.
Tikman mo muna bago mo ano yun.
Ayan.
Tatamis yun, oh.
<laughs>
Dapat marami akong hawak. Hindi yung sila.
Oo, oh, yun. Doon ka humiga ka doon.
Ito, oh.
<laughs> Ayan.
Yan. Oh.
Yan po ang ubas. Ubas lang pong kinukuha, nandun yung tao.
Ano ba yung laman ng sayo? Wala pa.
Wala pa eh. Seedless. May seedless pa.
Oh, ang dami naman. Pero may may kinalahan mo.
Ah!
Hindi matatagas to, dito.
Ang dami ko ng sugat.
Nag-shirt ka kasi.
Ang hapdi pa.
Daming tinik.
Ayan po, ang mga taga Saudi Arabia nangunguha ng ubas. Yan po nasa sombrero, yan po may-ari ng asyenda dito.
Diyan.
Ayan. Yan po ang ano. Pangalawang pasimuno ng lahat. Yan. Kawawa naman ako at walang wala akong mukha. Kayo-kayo lang.
Sabi ako naman.
Okay. Ayan. Ayan po yung ubas, seedless po yan. Alam niyo po yung seedless, yung may buto. <laughs> Ayan.
Dito ba daw siya?
Yan ang tinatawag na seedless, may buto po yan. Ayan, ako na naman.
Wala naman, hindi naman naka-record eh.
Naka-on yan. Hindi lang maklaro dahil sa araw.
Oo, mainit kasi.
Maghanap man muna ako ng seedless, yung seedless na may buto.
Wala naman tao rito.
Meron yan. Mamaya, pag gabi, meron yan.
<laughs> Kailangan pang magabi para makatao yan.
Dito, dito. Ayan, nakikita ko yung seedless.
Eh, bakit kayo ba?
Dito na.
Madali lang masira itong building na ito.
Oo, hindi matagal.
Kif halek?
Ah, كويس تمام شلونك يا عزوز؟ كثير هذا هذا ايوه كويس اكل هذا.
Kachir, kachir. <laughs> Ay.
بعدين في ابو بطين.
<laughs>
Ito po, seedless.
Lagay mo sa YouTube.
Ito ang tinatawag na ubas na seedless na may buto.
Bulok na yata itong nakuha ko dito eh.
Tamis ba yan?
Tikman mo.
Hmm.
Maasim.
Matamis.
Doon, oh, ang dami ng ano doon. Oh.
Oh, stop. Saan ba ang post nito? Post.